Hi everyone, good afternoon, Opa.
Hello, magandang hapon po, Opa. Ito po, oh. Ang topic po natin ay tungkol po sa bayabas. Ito po, hugasan natin mabuti po. Edit lang po ito. Yung bayabas po, linisan natin mabuti po. Yan. Pag-uusapan po natin sa loob kung anong gagawin natin po. Tungkol din, ako ang mga benepisyo ng bayabas po. Ayan. Hugasan mabuti kasi malikabok. At saka hindi naman masyadong malikabok ngayon kasi tag-ulan. Ayan, tag-ulan po siya. Ayan, lagyan natin ng tubig. Tapos, lagay natin yung dahon ng bayabas. Ilaga natin. Ayan, ilalaga po natin. Isweet natin yung kwan. Mm. Ayan. Oh, sige. Mamaya, balikan natin po yan mamaya.
Sige po.
Hello, magandang hapon po uli. Nandito na po kami. Opa uli, opa.
Nandito na po kami, Opa.
Oh. Ang topic natin ay tungkol po sa bayabas. Yan po ang ating pag-uusapan. Ang bayabas po, ang mga benepisyo ng bayabas po ay marami. Halimbawa ito po, uh, nilagang bayabas. Pakita mo anak, nilagang bayabas. Ito na po yung nilaga naming bayabas po. Ayan. Ang nilagang bayabas ay may maraming benepisyo. Ang benepisyo ng nilagang bayabas, maganda po panghugas ng ari ng babae. Maganda, mabango pa. Huwag ka na, hindi ka nabibili ng yung mga, anong pangalan nun?
Peach care.
Peach care daw. Hindi ko alam yun eh. Si, si Theriza kasi eh, mahilig manood ng mga kwan, kaya alam niya. Ito mas ma...
Para mawala yung baho, ganun.
Oh, pero mas maganda.
Ang pop.
Oh, <laughs> mapap daw. Pero mas maganda ito. Siyempre natural, wala nang mga chemical-chemical yan. Oh, at saka, hindi lang po yun. Panghugas po at ng, ng mga sugat, para malinis, tapos lagyan ng gamot.
Para malinis. Alcohol, gam alcohol, gamot.
Oh, oh, yan, panghugas din mo yan. Panligo sa nabinat, pwede din po yan. Sa mga, anong tawag nito ay yung tigdas, bungang araw. Oh, pwede din po yan. Kaya marami. Ito naman. Ito naman yung kanya, yung anong tawag nito, yung talbos ng bayabas din ulit. Tingnan niyo po. Mahalagang mahalaga din, din po ito. Ito naman, ngatngatin. Ngatngatin po yan. Ngatngatin mo ito. Ito, bagong hugas na. Pati yan, hinugasan ko na din po. Ngatngatin mo, tapos, unang-una, pwedeng ilagay din sa sugat. Pag nilagay mo sa sugat, nanginat-ngat mo yan, titigil po yung kwan, titigil po yung pagdurugo. O, ito naman. Pangalawa po, sa ulcer.
Huwag ninyong kwan yung ulcer, huwag ninyong, anong tawag nito ay, ah, binabaliwala ang ulcer. Kasi kinamamatay din ang ulcer. Ang ulcer din po ay bumabagsak din, parang cancer na din. Natutunaw na yung mga bituka sa pag-inom ng, nakukuha yun sa mga acidic. Ayan, sa mga acidic din. Ito, pwede din po ito. Yung hindi ka pa kumain, ayan. Pwede din po ito. Kaya ang bayabas ay maraming kahalagaan ng bayabas po. Ito. At saka yung bunga, hindi po ako, wala kasi akong makitang bunga ngayon eh. Ang bunga naman po ay vitamin, anong vitamin?
Vitamin C.
Vitamin C. Oh, kaya mga viewers, sana nakapagbigay kami ng magandang payo para sa bayabas.
Tayo.
Ang bayabas po na yung nilagang bayabas, panghugas ng, yun, alam na ninyo, hindi pa ulit-ulit, kakaya.
Hmm, bawal, bawal.
<laughs> Bawal, oh. Parental guidance, oh, panghugas niya, maganda po yan. Lalo na din sa isa sa mga bagong panganak. Maganda din po ito, bayabas, kasi panghugas din do- doon yun.
Yan.
Kasi yung sugat, madali din mahinog yung sugat doon sa ari ng babae. Kaya mga viewers, mga subscriber, para po sa ulcer, para sa ulcer, at saka sa sugat, ganun din po yung bayabas.
Mga subscribers, tangkilikin ninyo po to. Hmm.
Oh. Kaya mga viewers, sana uh, magustuhan ninyo ang aming payo uh, sa dami ng benepisyo ng bayabas.
Bye-bye. Sige po. Bye-bye.
Bye, opa.
Opa.
Sana tangkilikin nyo kami lagi.
Please share.
Oh. Thank you mga viewers lagi, mga subscriber namin, mga boss.
Boss. Thank you po.
Ah, bakit ganun lagi? Hindi namin naintindihan. Kagabi hindi po ako nakatulog sa dumating. Sa totoo lang po, hindi po ako nakatulog. Kaya, boss, please. Oh.
Bye po. Opa.
Ah, happy, anong tawag noon yung pista ng patay?
Saints? Saints ba yan?
Ah, hindi, ah. Oh, sige, bye na lang.
Bye.
Bye.
And please subscribe to my channel, like this video. Bye. Opa.
Bye. Opa.